Tinago umano ng negosyanteng si Atong Ang ang isa sa mga testigo sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Po talaga ni AA yan. Ni Atong yan. Pinatago. Kaya yung missing factor, tapos pa fact na positive naman yung link sa marami human remains, makes the theory very, very, very credible.
Credible.
Very credible. That person was involved in the commission of these crimes as the mastermind and as the head of a criminal organization.
Binigay niya sa akin yung ATM, pero nung mga time na yon hindi ko alam na sa missing sabungero pala yung ATM na yun. Nalaman ko na lang yon nung lumabas na ang balita.
Ikaw ba'y ready na na gawin yung ginawa ng kapatid mo na malalagay ka lalo sa alanganin, bibigay ka ng mga impormasyon na napakaselan?
Handa po akong isiwalat lahat aking nalalaman at aking nasaksihan.
Isang testigo sa kaso ng mga nawawalang sabunghero ang bigla na lang nawala sa bansa. Pero ayon sa Department of Justice, hindi ito basta simpleng pagkawala lang. Ayon sa kanila, si Atong Ang mismo ang nagpalabas sa testigong ito papuntang Cambodia, gamit pa raw ang pekeng passport. Ang testigong ito ay may hawak na mahalagang impormasyon. At kung totoo ngang itinago siya para hindi makapagsalita, malaking balita ito. Lalo na't matagal nang naghahanap ng hustisya ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero. Sa video na ito, hihimayin natin ang koneksyon ni Atong Ang sa testigong itinago at kung paano ito nakaapekto sa imbestigasyon. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, si Elaquim Patidongan, kapatid ng whistleblower na si Julie Donondon Patidongan o alias Totoy, ay itinago raw sa Cambodia. Hindi lang siya basta bumiyahe, kundi gumamit pa ng pekeng passport na pinaniniwalaang galing kay Atong Ang. Sa ngayon, wala pang pahayag si Atong tungkol dito. Pero dati na niyang itinanggi na may kinalaman siya sa pagkawala ng mga sabongero. Pero bakit mahalaga si Elaquim sa kasong ito? Ayon kay Remulla, si Elakim ay isa sa mga pinakamahalagang saksi sa kaso. Nakita raw niya mismo ang aktwal na pagpatay sa 10 lalaki na may kinalaman sa sabong. Maliban pa dito, nakunan din siya ng CCTV footage habang nagwi-withdraw ng pera mula sa account ng isa sa mga nawawala. Kaya raw siya tinago ay dahil mabigat daw ang alam niya at may takot sila na baka makapagsalita ito sa mga autoridad. Sabi ni Remulla, pinatago talaga yan ni Atong kasi mabigat ang testimony niya. Hindi ito simpleng kwento lang. Kung totoo ngang may taong nakakita sa mismong krimen, bakit siya biglang itinago? At kung may nagsabing si Atong ang may gawa, hindi ba't dapat siyang tanungin?
Dagdag pa rito, hawak na rin ngayon ng PNP ang iba pang kapatid ni Totoy na sina Elaim at Jose Patidongan. Sila ang itinuturing ngayon na mga susing testigo o missing link para mabuo ang buong pangyayari. Kapag pinagsama-sama ang mga detalye, unti-unting lumilinaw ang kwento. May mga saksi, may ebidensya, at may mga taong tila pilit pinatatahimik. Matagal nang hinahanap ng publiko ang kasagutan sa pagkawala ng 34 na sabungero. At ngayong may bagong impormasyon na naman, maraming nag-aabang kung may lalabas bang mas malalim na katotohanan. Hanggang ngayon ay wala pa ring pahayag si Atong Ang tungkol sa alegasyong ito. Pero habang tumatagal, mas dumadami ang taong nadadawit at mas bumibigat ang usapin. Ang tanong ngayon ng marami, ito na kaya ang simula ng paglalabas ng totoong kwento sa likod ng mga sabunghero? Pero ayon mismo kay Secretary Remulla, hindi ito madaling kaso. Hindi ito pwedeng madaliin dahil mahirap daw itong i-build up dahil marami ang sangkot at sensitibo ang mga impormasyon. Kailangan daw ng mahabang preparasyon bago tuluyang makasuhan ang mga responsable. Ang problema kasi, hindi lang ito simpleng krimen. Ayon sa DOJ, posibleng may koneksyon ito sa mas malawak na grupo o organisasyon kaya't hindi basta-basta ang kilos ng mga autoridad. Isa pa sa mga nabanggit ni Remulla ay ang posibilidad na may mas mataas pang taong sangkot dito. Mga taong may koneksyon at kakayahang magtago ng testigo, maglabas ng pekeng dokumento at magpadala sa ibang bansa. Kung ganito kataas ang impluensya ng mga sangkot, mas lalo ngang nagiging delikado ang kaso. Ang tanong ng ilan, kung ordinaryong tao lang si Atong Ang, kakayanin ba niya magpagawa ng pekeng passport? Kakayanin ba niyang ilipat ang isang testigo sa Cambodia at hindi siya mapigilan? Base sa datos ng Philippine Statistics Authority at Bureau of Immigration, mahigpit ang proseso ng paglalabas ng dokumento at pag-alis ng bansa. Kaya't kung nagawa man ito, malaki ang posibilidad na may kasabwat sila mula sa loob o may malakas na koneksyon sa mga gumagawa ng passport at flight clearance. Habang patuloy ang investigasyon, marami pa rin ang umaasang tuluyan ng mabubuo ang kaso. Ayon sa report ng News 5, may mga nauna ng kinasuhan kaugnay ng kaso, pero hindi pa lahat ay nahaharap sa korte. Kumbaga, may mga pangalan ng lumabas, pero hindi pa tapos ang buong proseso. Ang ilang witness ay nasa kustodya na ng mga autoridad, tulad nga nina Elaim at Jose Patidongan na kapatid ni Totoy. Habang si Elakim naman, sa tulong ng international coordination, ay inaasahang maibabalik na mula sa Cambodia para maibigay ang kanyang buong salaysay. Sa isang panayam, sinabi rin ni Remulla na posible pang madagdagan ang mga testigo. Dahil habang lumalalim ang kaso, may mga tao na ring kusang lumalapit para magsalita pero kailangan pa ng tamang proteksyon at paghawak sa kanila.
Bukod sa testimonya, may isa pang detalyeng dapat pagtuunan. Ayon sa ilang ulat, may koneksyon daw ang mga lugar kung saan dinala ang mga sabunghero sa mga lawa o lokasyong may posibilidad na taguan ng mga labi. Halimbawa, may usap-usapan tungkol sa isang lawa kung saan nakahanap ng mga human remains sa nakaraang mga taon. Bagamat hindi pa ito kumpirmado kung konektado sa kaso, hindi ito basta isinasantabi ng mga investigador. Lalo tuloy tumitibay ang mga hinala ng publiko na hindi lang ito simpleng pagdukot kundi posibleng planado at mayroong sabayang galaw para burahin ang ebidensya at patahimikin ang mga pwedeng makapagsalita. Habang gumagalaw ang Department of Justice at PNP, may mga panibagong leads na sinusundan. Pero gaya ng sinabi ni Remulla, kailangan pa rin ng matibay at maayos na case build-up bago tuluyang umusad sa korte. Pero mga kaalam, bago natin tuluyang tapusin ang usapan, may isa pa tayong dapat gustong bigyang diin. Sa laki ng kasong ito at sa dami ng taong nadadawit, malinaw na hindi ito matatapos sa isa o dalawang hearing lang. Hindi rin ito basta-bastang kaso na pwedeng kalimutan o ipagpaliban. Dahil bawat araw na lumilipas, mas lalong lumalalim ang pangangailangan para sa hustisya, hindi lang para sa mga nawawala, kundi para rin sa mga pamilyang naiwan at patuloy na umaasa. Kaya mahalaga rin ang papel ng media at ng publiko sa pagbabantay sa kasong ito. Katulad ng ginagawa natin ngayon, ang pagtutok, pag-uulat at paghimay ng impormasyon ay paraan para mapanatili ang pressure sa mga autoridad at para hindi manahimik ang usapin. Kaya't sa mga kababayan nating patuloy na sumusubaybay, maraming salamat po sa inyo. Sa bawat pag-share, pag-comment at panunood, may ambag kayo sa pagpapalaganap ng katotohanan. At syempre, hindi rin natin nakakalimutan ang mga opisyal at investigador na tahimik pero patuloy ang trabaho sa likod ng kamera. Ayon sa Department of Justice, kahit na mahirap ang kaso, tuloy-tuloy pa rin ang kilos ng mga ahensya ng gobyerno para mabuo ang mga detalye at maiharap ang mga salarin. Isang halimbawa nito ay ang ongoing coordination ng Pilipinas sa ASEAN countries, kabilang ang Cambodia, sa ilalim ng Mutual Legal Assistance Treaty. Sa tulong ng kasunduang ito, pwedeng magtulungan ang mga bansa para sa pagbalik ng mga testigo, pagkuha ng dokumento at paghahanap ng ebidensya. Isa ito sa mga ginagamit ngayon para matulungan ang kaso ng sabungero witness na inilabas ng bansa.
Sa lahat ng narinig nating impormasyon, malinaw na hindi ito ordinaryong kaso. Hindi ito basta-basta pagkawala lang, kundi isang seryosong imbestigasyon na posibleng konektado sa mas malalaking grupo na kayang magtago ng testigo, maglabas ng pekeng passport, at magpalipad ng tao sa ibang bansa na parang walang humaharang dito. At kung totoo ang mga sinasabing may mga human remains na natagpuan sa mga lugar na posibleng pinagtapunan, mas lalo itong nagiging mabigat. Habang tuloy-tuloy ang imbestigasyon, makikita rin natin kung gaano kahalaga ang bawat testigo. Isang maling galaw, isang taong pinatahimik o isang ebidensyang nawala, lahat yan pwedeng makasira sa buong kaso. Kaya't importante rin ang tamang pagbabantay hindi lang ng mga autoridad kundi pati na rin ng publiko. Ang kasong ito ay hindi lang tungkol sa sabong, kundi tungkol sa buhay ng mga tao at hustisyang matagal nang hinihintay. Sa huli, ang tanong, kung ang ganitong mga kaso ay hindi naresolba, ano pa ang pag-asa ng karaniwang Pilipino na walang koneksyon, walang pera at umaasa lang sa batas? Ikaw, sa tingin mo, gaano kahalaga na maging mapagmatyag at maingay ang publiko sa mga kasong ganito? May pag-asa pa kayang makamit ang hustisya kung ang mga makapangyarihan ay tila may kakayahang kontrolin ang galaw ng batas? I-share ang iyong opinion sa comment section below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.